Morning, guys. Ah, so karon na may mag anniversary ay <laughs> magmansari nila karon, so mag ni og sapa. So kung mag-apas dito sa Luak. So nag-prepare na mi guys for today's video padulong og ah uh, sapa lagi Luak. Ay, excited ako kay dugay wala ko lagi sapa. Mag
Tapos
So mga mga five minutes maglakaw na mi guys. Eh, anniversary sa mong buring. Anniversary sa mo ang buring. Pinakaburing sa tanan. Pero sa sa flowering. Afford na afford ang twenty thousand. Uh, uh, mga flower nila for today's video kaya yung part. Soon to be. <laughs> Ako din, sana bigyan din ako ng ganito. My God. Kanusapan. Ikaw, ikakasal ka na. Iniwan mo akong mag-isa.
Ay, kunin na lang sa tanan ng board.
Ang pag-ibig na lang. Akin.